Nagsisimula na palang mag-pack yung bayaw ko para nga sa ipamimigay natin pagkain dito sa mahihirap sa Pakistan. Limang malalaking kaldero pala ipamimigay natin ngayon. Tinawagan nga ng bayaw ko yung mga kaibigan niya at saka pamangkin niya para may makatulong kami. Ayan nga si Mariam, sinabihan ko siya na kumuha siya ng plato at kumain na siya. Pinatanggal pa nga ni Mariam yung chicken sa bayaw ko. Ewan ko ba kay Mariam, alang kahilig-hilig sa ulam yan. Puro kanin lang. Minsan naman kumakain din siya ng ulam. Pero mas gusto niya talaga yung kanin lang, ganun, sabaw. At syempre, yan palang nilalagyan ng bayaw ko ay sa akin yan. Muntik ko nang makalimutan. Abe, kailangan ko rin magtabi ng sa akin ba? Syempre, kailangan din kumain ng nagpapamigay para may lakas ba tayo. <laughs> Kumakain pa yung... Sobrang pagod nga ng katawang lupa ng bayaw ko for today's video. Kasi nga ay umagang-umaga gumising na yan para mamili nga ng mga iluluto. Tapos alas nuwebe ay hinihintay niyan dumating yung mga magluluto. Alauna na nga nang naluto na lahat. Tapos nagsimula na rin kami agad mag-repack. At natapos nga kami mga three na mahigit. Tapos ayun, namigay na kami. Natapos kami pamimigay ay mga five thirty na. Papadilim na kasi nga maaga nang dumidilim dito sa Pakistan ngayon dahil winter na. Ang dami na namin tulong-tulong dyan, ano? Pero hinapon pa rin kami kasi nga limang malalaking kaldero yung pinamigay natin. sixty kilo na bigas yan eh. thirty kilo na manok. Kaya ninety kilo lahat yan eh.
Care na, there we should there. Eh, care there, we make na five to ten na at least.
Pakita, pakitang tao, ano? Pakita sa video. Natawa nga ako dyan kasi sabi sa akin ng bayaw ko, ay sige daw, gumawa daw ako, mag-pack daw ako kahit mga lima hanggang ten lang. Kasi nga mapapagod daw ako. Para sa video lang daw ba gumawa ako, sabi sa akin. <laughs> Kaya tawa ako ng tawa. Ano yan, sabi ko, pakitang tao para sa video, kunwari nagaganyan ako. Hindi ah, sabi ko, tatapusin ko isang kaldero, wag na daw. Kasi andyan naman daw yung mga kaibigan niya, sila na lang, dahil mapapagod nga daw ako. Si Usman, ano, mayat maya yung kain ng kain din. Ay, kakakain lang niyan. Ay, parang gutom na gutom ba? Masarap kasi pagkakaluto nga. Kaya si Usman ay lagi rin kain ng kain. Abe, parang pagod na pagod at gutom na gutom. Isang klase ng luto lang pala yung limang malalaking kaldero na yan. Ang tawag nga nila sa putahe na yan ay pulaw. Rice siya na may chicken na. Pwede rin yan lagyan ng patatas o kaya mga peas. Pero kami hindi na namin nilalagyan ng patatas. Pero sa susunod, try ko palagyan ng patatas. Ano, ay mas masarap yun pagka may gulay na rin kasama. Balak ko rin pala pagka ganyan na marami ulit ipapaluto yung ating sponsor, ay gagawin kong sweet rice yung isa. Kasi masarap yan eh, yung ganyang rice na pulaw. Tapos may kasamahang sweet rice. Ay, ang sarap ng combination niyan.
Talaga naman, ang dami ko nakakain yan pagka ganyan. Kasi sa kasalan, ganyan ang kadalasang handa eh. Ganyan yung kanin, pulaw o kaya biryani. Tapos may sweet rice na kasama. Ay sobrang sarap talaga. Tapos ang ulam, korma, chicken or beef. Ay nako, talo-talo na talaga. At ayan nga, tuluyan na nagutom yung assistant ko. Kaya ang sabi ko, sige kumain ka na muna dyan. Ay nag-request pa nga ng Fanta, kaya may Fanta pa siya eh. Pati ito palang bayaw ko. <laughs> Nagugutom na patikim-tikim. Hindi pala gutom yan kasi apat na beses na yan kumakain eh. <laughs> Ganadong-ganado rin. Masarap nga daw. Pahinga nga muna at kain-kain muna dahil nga nakatatlo na kami. Dalawa na lang yung ire-repack namin eh. Ang sakit kasi sa balikat at likod niyan. Yung kakakuha mo ng rice ba dyan, yung kasasandok mo. Masakit yan ho sa likod. Akala mo lang hindi, pero ang sakit ng likod ko dyan talaga. Kaya pagka-uwi ko sa bahay, talagang nahiga ako, natulog ako. Pero hindi ako nagre-reklamo ha, baka sabihin nyo naman eh. Itigil-tigil mo na kasi yan. Kung panay ka reklamo, hindi. Sinasabi ko lang. Iba yung sinasabi sa nagre-reklamo ha. Kami, masaya kami sa ginagawa namin na yan. Binigyan na rin pala namin yung nagluluto, di ba? Apat sila. Kaya apat na styro ibinigay namin. Tapos, yung mga kapitbahay, binigyan namin sa plato. Pag mga kapitbahay lang kasi binibigyan namin sa plato na lang. Pero pagka yung sa kabilang street, gano'n, ayun, mga naka-styro din yung ipinamimigay namin. Pati nga yung kaibigan ng asawa ko ay pinabigyan ko na rin. Kahit na medyo nagtatampo nga ako doon. <laughs> Sabi ko nga sa aking Diyosawa, ay paano mo naging kaibigan yun? Eh, nagpakasal sila ng kapatid niya, hindi man tayo inimbitahan. Sabi ko, kahit magbigay ng ulam, <laughs> hindi man nagbigay. Tapos, ang sabi naman sa akin ng bayaw ko, kasi Bobby, nung umattend ako ng kasal, kasi hiniram yung sasakyan namin, yun ang sinakyan nung ano nila, Barat Day, nung sinundo yung babae. Ganun kasi pagka Barat Day ay ano na, iuwi na yung babae sa bahay, di ba? O, yung sasakyan namin ng sinakyan, ay kay quinse lang, dose lang, mga lalaki, sabi niya. Ay, hindi ka maniniwala, quinse lang kami. Kaya pala hindi kami in-invite kasi ano lang, yung talagang pamilya lang ang mga dumalo. Pangalawang kasal na kasi yun. Tinanong ko nga, eh bakit ganun? Bakit kukonti lang? Hindi ko alam, sabi niya.
Now discount eighty peso per delivery, okay?
<laughs>
twenty percent off.
Konti na. Where they are going, Amar?
Where big uh, box, no?
Box.
We will put na Bhabhi. Black one, no?
Hmm.
Black.
Ayan, no? Nakakalahati pa lang kami. At ayan nga, nagsisimula ng mamigay yung pamangkin ng asawa ko sa mga kapitbahay. Tingnan niyo yung bata, yung reaksyon niya nang makita ko. O, di ba? <laughs> Nagulat siya.
Nakakita siya ng chini. Yang isang pamangkin naman ng asawa ko ay sa kabilang street yan mamimigay. Tapos itong ang dalawang bata ay bibigyan ko sana. Pumasok ako sa loob. Naalala ko, ay bigyan ko yung dalawang bata. Tatawagin ko sana kaso ala na sila, hindi ko na makita. Ito pa lang si madam ay sa tapat ng bahay ang nagrerenta. Mga babae sila, nagrerenta sila doon. Naglilinis sila dito sa lugar namin. Hindi talaga sila taga rito. Kumbaga, dumadayo sila dito, naglilinis. Bibigyan ko pala yung tutor nila Usman. Nakaplato nga. Eh, naguguluhan ako alin dyan sa dalawang pinto na yan. Kaya ayan, nagpasama ako sa biyanan ko. Okay. Eto na ah. Hinugasan sabi ko next time maghugasan, ha? Hello. Okay. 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 Nangihingi sila ng tsaka mga babae, di ba? Sabi ko, wait, okay. Amar! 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 They like chawal. Oh, wait daw sabi ng bayaw kong masungit. <laughs> Nabitin nga sila sa limang pirasong kinuha ng babae kanina. At nanghihingi pa nga sila, kaya ayan, nagdala ulit ako ng dalawa. Diyan pala sila nangungupahan. Pinapapasok nga ako, ang sabi ko ay sa susunod na lang. Nakapasok na ako dyan dati kasi dito dati nakatira yung naglilinis sa amin eh. Kaya nakapasok na ako dyan. Ano lang yan? Isang kwarto lang, ando na lahat, ganun. Yan pala mga kaibigan ng bayaw ko na yan ay mga binata pa rin yan. Kaya nga lang kasi mga bata pa sila. Meron pala kami dito laging binibigyan pagka ganyang nagpapamigay kami ng pagkain. Dito malapit sa amin, meron dalawang babae na byuda na. Marami silang anak. Namatay na yung mga asawa nila, kaya ayun, lagi namin silang binibigyan. Ang trabaho na nga lang nila ay namamasukan. Yung ganyan ba yung naglilinis ng ilang oras sa bahay, ganun. Tapos, nananahi, ganyan na lang yung trabaho nila. Pati nga mga ibon eh, nabigyan namin. Sa bubong ba, sa rooftop, naglagay din kami ng pagkain nila. O di ba, ang daing napakain ni Madam. Pati mga hayop, napakain niya sa kanyang birthday. Salamat sa ating sponsor na naghanda sa kanyang birthday. Gusto daw niya magpakain dito sa Pakistan. Kaya ayan, nagpadala siya sa akin ng kanyang panghanda. Salamat sa lahat na nagbibigay ng mga sponsor, maliit man o malaki. Sa mga nagbibigay kahit na one hundred, two hundred, three hundred, ay malaking bagay na yan. Huwag kayong mahiya na madam, gusto ko sana magbigay kaya lang maliit lang. Ay pag nagsama-sama yan, maiipon natin yan, makakapagpamigay na ulit tayo, makakapagpaluto tayo. Masyadong hilig nga rin ng bayaw ko. Oh, magbibideo din daw siya ng sa kanya. Kasi nga may TikTok account din yan eh, saka Facebook. At ayan nga, oh, yung kaibigan niya pa ang taga-video niya. Ilang ulit sila dyan. <laughs> Ako'y tuwang-tuwa. Eh kasi patapos na kami magpakin. Mga dalawang styro na lang siguro yung laman. Tuwang-tuwa nga ako kasi pagka hindi maganda yung kuha, ay ibinabalik niya yung laman <laughs> sa kaldero.
ये इस तरह करना है ना, इस तरह इस इस तरह शो कर इधर से जाएगा।
Nakita yata ako. Tatago ako. Ay hindi, hindi ako papakita.
Mahilig din eh. Oh. Pag pala umo-order lang kami sa restaurant, ang bili namin sa isang kalderong ganyan, twelve kilo ay thirteen thousand rupees. Pag pala hindi kami nagpapaluto, bumibili lang kami sa restaurant. twelve kilo nga lang yung binibili namin, thirteen thousand rupees. Eh pag nagpapaluto kami, ganyan, twelve kilong bigas, anim na kilo na chicken ay eighteen kilo na, diba? Kaya mas marami, kaya nagpapaluto na lang kami. Binabayaran na lang namin yung tagaluto. Per kaldero nga rin ang bayad sa tagaluto. one one na pala ang bayad ngayon per kaldero. Pati kahoy, binibili na rin namin. At pagkatapos nga nila magluto, ay tinatangay na rin nila lahat ng kalat. Lahat ng uling, basta lahat. Tinatangay nila yung tirang kahoy, inuuwi nila yun. Nagbibiro-biro pa nga dyan yung bayaw ko, tumutulong din ako, sabi niya. <laughs> Ayun na, tumutulong ako, sabi niya. O, joke-joke lang yan, ha. Pagod na rin kasi yung bayaw ko, nakaapat siya na kaldero eh. Kaya ayan, mga kaibigan niya naman ang tumutulong, gumagawa. Eh siya, ayan, tayo-tayo lang. Parang ako. <laughs> Parang ako rin, tayo-tayo lang, video-video. Akala ko nga talaga hindi magkakasya kasi ay three hundred seventy pieces ang nagawa namin. Ay, masyala talaga. Ay, sobrang dami. Ano, ang sabi ko nga ay dalawang balik ang gawin namin kasi nga bibili pa ako ng juice eh. Kasi ang gusto ni Madam ay bumili rin ng juice na ipamimigay sa mga bata. Eh, ang sabi naman ng mga kaibigan niya ay sila na lang ang bibili, isasakay sa motor. Kaya kami ng bayaw ko, dyan kami sa kotse na nga nakasakay. Sa harap ako, sila naman nakamotor silang magkaibigan. Kaya inangkas na lang nila yung limang box ng juice sa motor.
बच्चे।